Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may request na nga daw po si Stephen Curry sa Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang official na nga pong eligible sa trade ang 6 na players ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po sa sunod-sunod na pagkatalo ng Golden State Warriors sa kanilang mga nakalipas na laro, ay napako na nga po sila ngayon sa ika-11 pwesto sa standings ng Western Conference. At ang mas masakit pa dyan mga katrops, 4 na beses lamang nga po silang nanalo sa kanilang nakalipas na 16 na laro ngayong regular season. At dahil nga po dyan ay marami na nga po sa kanilang mga fans ang galit at napipiko na sa ipinapakitang performance ng kanilang kupunan. Maging ang kanilang superstar nga po na si Stephen Curry ay napilitan ng mag-request na kailangan na nga po talagang gumawa ng adjustment ang kanilang team sa kanilang rotation at sa kanilang mga ginagawang play sa loob ng court. Gayong kapag nagpatuloy pa nga po ang kanilang pagkatalo ay mananatili pa rin nga po sila sa ibaba ng standings hanggang sa pagtatapos ng season. Sinabi rin naman nga po nito na tama lang naman nga po ang ginawang pagbabago ni Coach Steve Kerr sa kanilang starting lineup at pagbabangko nila kay Andrew Wiggins, gayong kinakailangan nga po talaga nila itong gawin para sa ikabubuti ng kanilang kupunan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang official na nga pong eligible sa trade ang 6 na players ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po ang sobrang nakakadismay ang pagkatalo ng Lakers sa kanilang game laban sa Spurs, ay hindi nga po napigilan ni LeBron James na magalit sa nangyari sa kanilang kupunan. At sa kanya naging post-game interview nga po mga katrops, ay sinisi nga po niya dito ang pagtatamo ng injury ng kanyang teammates na siyang rason ng kanilang pagkatalo. Yes, hindi nga daw po binuo ang lineup ngayon ng Lakers para manalo sa kanilang laro. Nawala ang kanilang tatlong starter na sina Cam Reddish, Anthony Davis at D'Angelo Russell. Maging si LeBron James nga po ay nahilo at sumakit na rin naman ang ulo din sa mga nangyari sa kanya sa kanilang naging laban. At gayong nabanggit na nga po natin si D'Angelo Russell, ay may lumabas na nga pong balita na official na nga po itong eligible sa isang trade simula ngayong araw, December 16. Bukod rin nga po sa kanya mga katrops, eligible na rin naman nga po sa trade ang ilan sa kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Taurean Prince, Christian Wood, Cam Reddish at Jaxson Hayes. Kaya dahil nga po dyan ay pwedeng pwede na nga po talagang magsimula ang Lakers sa paggawa ng trade o pagkikipag-trade talk sa iba't ibang mga koponan ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.